Taysa ba ako yung istorya no? Taysa ba? Uy, Dins. Dins, upaw na ba ka din? Sa iyo kasi kikon ko anak ko. Upaw na ba ka best friend?
Mais Rodel.
Uy, push mo yan!
Oh. Rodel! Dalian mo!
Para sa
five thousand tenge!
After I told you, um, talk.
Hey, push mo yan! Para sa ano yan?
Ayusin mo yan, Rodel!
Can you listen to me?
Pang ano yan?
Para...
Beer.
<laughs> Beer!
Two things.
Oh, wait lang. Oh.
Taysa, taysa ba?
Two minutes, two minutes.
Uminaw ka na ako o dili.
Asan?
Uy!
Hoy!
Muntik!
Hoy!
<laughs> Muntik na, boss!
Ah! Muntik na!
Tinamaan mo yung powder.
Asan?
<laughs> Ayun, no?
Araw niya!
Ayun, no, sa pano, sa design. <laughs>
Kuya ka ng
Eh, may apat pa, may apat pa.
Hot tempered gana.
May next chance.
Kasabot ko sa hot tempered.
Asaan?
Ayun, no?
Nasa black, nasa black na ano.
Oh,
Yun, no, sa speaker.
ay!
Wala
Doon ka sa target, wala na, hindi na tayo. Hindi na tayo mananalo.
Hindi ko nakita?
<laughs> Hindi mo nakita. Ayun, no?
Hindi ko nakita talaga.
Yeah?
Ayun, no?
Ay, green! Hindi green
Oo, ngayon nakita ko na.
Ah, ngayon nakita mo na. Hindi, trial yun, trial.
Sa black man ano. Lang is
Pagod yan si boss eh. Galing pa yan sa Taiwan eh.
Ay, walang pagod-pagod.
wala. Best friend ako.
Hindi pa pina massage ni Madam Berna eh.
Diri rami nagkaila. Paminaw na ako sa karon paminaw na ako.
Ayun, muntik na! <laughs> Okay lang yan.
Okay lang yan.
Oh.
At least na try.
May tatlo pa.
May three.
Tatlo pa.
Hmm. Tatlo pa, kaya yan, kaya yan.
Puminaw ka.
Madaya yan siguro yung ano nila, boss.
Wala na, hindi na tayo nanalo.
Dinada. Oy, huwag kayong mawawala ng pag-asa, may tatlo pa.
Yeah.
Ay, hit five shots all in ten minutes, twenty thousand pala.
Oo, oh, kaya yan.
Ha?
Pa
Wala na, may dalawa ng error.
Ang ka, bahala ka.
oh, ano ka ba? Huwag kang mawala ng pag-asa. Si Boss Rodel yan.
Paunong ka dyan,
Oh, yun sa taas pala.
Layo.
paunong
Oh, yan baba.
Oh.
O, baba mo.
Paminaw ba?
This one?
Pam paminaw ba?
Aha, aha, okay.
Ah.
Paminaw ba?
Okay.
Paminaw.
Oh, malapit na, boss. Malapit. Sa konti na lang, boss. Konti na lang.
Layo.
Tanggapin na natin, wala na.
Ay, eh, ano ka ba? Konti na lang yun. Huwag kayong mawala ng pag-asa. May dalawa pa.
Dalawa pa.
May dalawa pa. Kayo kayo nun.
Paminaw ba?
Ay, inalayo pala ito.
Masyado kayong mahinang loob.
Paminaw.
Yun pala yung site dito.
Sa diya,
Ah.
Oh.
Dito kasi nagsasite yung sa baba.
oh. Kaso, hot-tempered siya.
<laughs> Oh, ganyan pala.
Kung saan pagka,
Daya, boss, ngayon pa ka pa tinuruan.
siya, bubutan, maayong tao.
Oh. Oh. Oh.
Kumbaga, na best friend yun ako diri sa Almaty, may tao siya.
Pala.
Kaya, kung gusto ka og tarong nga babae,
Ay,
Oh.
siya ang
muntik na talaga, muntik na talaga.
<laughs> Sige lang, at least muntik na makapasok. Isa, last one, last, last two, boss, ha? Last two,
Last two?
Last one.
last two, last two.
Ah.
Last one.
<laughs> Last two.
na
Bilang niya yan.
ka.
Free one, boss, ha?
Kalabot ka.
Friend. <laughs> At least muntik na makapasok.
Ang layo.
Hindi, at least muntik na yung makapasok.
Nandito, nandito na, Rodel.
Ah.
Nandito na.
At least hindi.
<laughs> Muntik na.
Nandito na.
Wala mo ko'y kwarta. Gigay ko kwarta. Da, handaan ti ka bisag unsa ka. Wala ko kwarta, ko ko sweldo na. Mao lagi, mao na ka diferensya. Napala ko. Ay, napala ko kwarta. Dugay na ta mo tutukan.
Uy, muntik na!
Oh!
At least nasa blue.
Ah!
Nasa blue. Oh, blue one, boss.
Sa red line.
Wait!
Dili bawal ang kwarta.
No free, boss. One.
Card. Wala ni kwarta.
Ang ina, layo.
<laughs> At least natamaan mo sa blue.
Dito ko nagsaside kasi noon.